Hello mga kaabay, good morning, good morning, good morning. <clears throat> Nandito po ako sa aking duty ngayon mga kaabay at uh, kagabi mga two o'clock, uh, sobrang lakas ng ulan. Ayan, uh, hindi pa humuhupa ang tubig dito sa uh, eskwelahan. Ayan po, ipapakita ko po yung tubig uh, sa sobrang lakas kagabi ulan. Oh. Ayan po siya. Ayan oh. Ayan. Tsaka ito po. Oh. Yan, tubig yan oh. Grabe yung lakas talaga ng ulan kagabi. Akala mo daw parang may malakas na dilubyo nga dumating. Hmm? Ang lahat ng uh, room po ng eskwelahan, ayan mga eskwelahan, ang room na yan, oh. Pinasok po na ng tubig. Kaya kanina dapat wala pa sana akong duty, pero tinawagan ako ng principal uh, para maka uh, tulong lang sa pag ano sa tubig, pagtanggal sa ng tubig. Lahat ng room na po dito, pati doon sa kabila, maliban lang po sa ano sa second floor ho, hindi pinasok. Ang ang ground floor ay pinasok po na ng tubig. Ang lakas ng tubig, grabe. Anang dam ang ang dami ng tubig. Ang ginawa na amin, binutasan namin yung dingding para makalabas lang ang tubig. Talagang hindi makaya pag ano, uh, sagahin natin, hindi makaya. Uh, kaya basang-basa na yung mga gamit sa loob. Kaya yun mga kaabay, uh, maraming salamat. Hanggang dito na lang mga kabay. Hanggang sa muli sa ating pagbablog. Okay, bye-bye.